Magandang umaga sa inyo, nanay.
Magandang umaga naman ho.
Pagpalain ho kayo ng ating Panginoon.
Ano ho may paglilingkod ko sa inyo?
Ay ako ho ay pastor, alagad ng ating simbahan. Sino ang kasama niyo dito sa inyong tahanan?
Kami lamang ho mag-asawa.
Wala na ho ibang kasama?
Wala na hong iba.
Ah, gayong gaho.
Ay bakit gaho kayo naparito?
Ay base ho sa pagsusuri ng ating simbahan, ay bibihira na ho nagpupunta ng simbahan para magsimba. Kaya ho minarapat ng ating simbahan na kaming mga pastor na lamang ang pumunta sa inyo para kayo ay pangaralan ng mga salita ng ating Panginoon Diyos.
Oh, sa sige ho.
Ay saan ho tayo pwedeng pumisto para tayo makapag-umpisa na?
Di din ho sa kubo.
O, at ito ay napakahalaga. At ito ay pagkain ng ating kaluluwa, ang mga salita ng ating Panginoon Diyos.
Kain ho din eh, sa kubo.
Sige.
Kanyang amara ang ating bagong pastor.
Ah, magandang umaga sa inyo, tatay.
Ah, magandang umaga naman.
O, kayo kayo may ilang taon na?
seven to seven ah.
Aba, ay bata pa ho kayo. Hindi hulata sa inyong pisikal na kalagayan. Kayo ay may ilang taon na nagsasama ni nanay?
Aba, ay kami ho may limampu't tatlo na nagsas limampu't tatlong taong nagsasama na.
Aba, ay napakatagal na. Ay wala ho kayong balak maghiwalay.
Aba, wala naman ho.
Aba, ay mabuti naman ho, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Sama po na ho kayo, tayo mag-uumpisa na.
Hmm.
O, di ho kayo tatay sa kabilang are.
Doon. Hmm.
Kayo ba ay nakahanda na?
Opo.
Ah, sige ho. Ay, bago tayo mag-umpisa, meron lang ako ilang bagay na gustong itanong sa inyo. Sa inyo ho, nanay. Nung hindi pa ninyo naging kabiyak si tatay, nung kayo ho ay namimisanan pa sa inyong mga magulang, ano ho ang inyong paniniwala? Saan nagmula ang tao?
Nung ako ikapisan pa ng aking magulang, sa paniniwala namin, ang tao ay nagmula sa putik.
Oo.
Ay, hindi ako naniniwala sa iyo. Ang tao ay nagmula sa unggoy.
Tatay, huwag muna ho kayo sumabat. Ang pinag-uusapan ho natin ay pamilya ni nanay, hindi ho pamilya ninyo. Okay, tuloy ho nanay. <laughs>
Tek na yan.